One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Thursday. So, happy Thursday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Kung ako naman ang tatanungin ninyo, ito, sa awa ng Diyos, survive naman. At ito, medyo pagod tayo ngayon kasi nga kahapon galing akong Miss Grand Press welcome, ano nila, welcome ceremony at press con. Ay nako, grabe. Nakakaloka. Sobrang tumbling talaga ako ng bonggang-bongga sa tagal ng programa nila. Inabot ng ilang oras ba yon? Diyos ko, inabot ng 4 hours show. Pero ang masasabi ko naman ay maganda at bongga naman talaga ang presentation nila, in fairness. So, sana ganito yung Miss Universe Philippines, tapos ganito din yung Miss Grand Philippines na binibigyan talaga ng bonggang-bonggang show. Diyos ko, press con pa lang, panalo na. Kaya nga siya grand, di ba? Talagang maganda talaga ang production niya. Nakakaloka. So, yon. Kung gusto nyo mapanood, pwede nyo panoorin sa kanilang YouTube channel. So, yon. So, pwede nyo masilip doon ng bonggang-bongga. And then, ayun. So, maraming maraming salamat syempre sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat po sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. And then, of course, sa mga bago nating subscribers, hello, hello, hello! Kamusta kayong lahat? And then, syempre, gusto ko din pasalamatan ang mga makasolid na makamamasam dyan na dumadami na kayo ng bonggang-bongga. At ito, syempre, magsha-shoutout tayo isa-isa sa kanila. So, yon. Shoutout kay Ronald Davis, Victoria Michael Tanada, Rosario Balendres, Yaya Muhammad, Jeff 5264. Shoutout din kay Ederlyn Javier, Bobby Rodriguez, Cesar Anuevo. Andyan din syempre si Ronald Cuevas. Maraming salamat, Ronald Cuevas. Si Ronald, matagal ko na to talaga na ano, solid makamamasam to. And then, of course, si Master Grave. Nandiyan dyan din si Monster Crave, Rosel. Siyempre si Rosel. Thank you so much, Rosel. Rosel 2016, si Mads Vlog, Barbet Elizalde, Ronelio Hinganan, Cornelo Dilag, at saka si Mervic. And then, of course, isama din natin si Madam Henrietta Solidad at saka syempre si Madam Jeneline Napaton. And then, of course, shout out din syempre kay Ed He at saka kay Christine Ann Perez. So, yon. So, ngayong araw na to, nako, sisiguraduhin ko, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, pambato natin sa Miss Global International 2025. Umaarangkada na ng bonggang-bongga. Anong masasabi mo dito, Mama Sam? Well, ang masasabi ko dyan ay bongga. So yun nga, hindi na nga mapigilan at hindi na maawat ang pambato natin na si Sheena Ramos dito sa Miss Global International. So after ng sashing ceremony nila ay talagang paandar na at nakipagsabayan ng bonggang-bongga sa malalakas na kandidata dito sa Miss Global International. Alam naman natin ang Miss Global International, medyo bongga din tong pageant na to, no? Medyo mahigpit sila pagdating sa mga eksena at labanan. Pero naniniwala ako na talaga naman masasabi ko na bongga. Bongga talaga ang pambato natin dahil may ganda naman siya. At hindi lang siya maganda, eksenadora din talaga ang drama ng lola mo. So parang feeling ko makukuha na natin ang ikalawang corona dito sa Miss Global International 2025 after natin manalo noon kay Shane Tormes. Di ba? So yon, Shane Tormes pala. So yon, kaya I'm so excited sa coronation night nila at kung ano pa ang mga eksenang gagawin neto. For sure, handang-handa ang lola mo dahil nakita naman ninyo, Diyos ko, arangkada na, styling pa lang, winner na. Gusto ko yung beauty niya, gusto ko yung haba ng buhok, tapos ang fresh ng mukha. Alam mo, masasabi mo na fresh overload. Ay nako, winners. Kaya I'm so excited. So, yan. And then, of course, para sa sumunod natin, chika, Miss Indonesia, ang bago na daw na powerhouse sa Asia. Kaya Indo-Venezuela na daw ang magkatapat. Anong chika mo dito, Mama Sam? Diyos ko, yung mga tagahanga talaga ng Indonesia, no? Hindi talaga sila tumitigil sa pangarap nila na maging powerhouse. Nakakuha lang ng dalawang corona. Ayun, feeling nila talagang powerhouse na sila. So, hindi ko naman yan mapipigilan dahil ayan yung nararamdaman nila. Pero nandoon ako sa momento na nakakatuwa sila. <laughs> Alam mo yon, na parang ang feeling ko ay grabe. <laughs> Nangangabog talaga sila ng bonggang-bongga. At wala akong masabi. Wala akong masabi doon sa Sa eksena ng Indonesia, yung mga tagahanga nila na alam mo yun, mapansin talaga lang sila sa buong mundo na alam mo yun, na proud na proud sila at nakakuha sila ng corona sa international pageant. So ako naman, ang masasabi ko naman, hindi naman natin sila makokontrol dahil syempre overwhelmed nga sila at nalulunod sila sa isang basong tubig doon sa nararamdaman nila. Eh kung ang feeling nila sila na ang katapat ng Venezuela, eh nakakaloka, Diyos ko. <laughs> Parang wala man lang sila sa kalingkingan ng Venezuela, di ba? Kita naman ninyo yung Venezuela, ang dami nang nakuhang corona niya at wala na silang dapat patunayan. Ang Indonesia ang kailangan may dapat patunayan. Kung ako sa kanila, tumambling sila at umisplit sa mga susunod nila laban sa international pageant para mas bongga ang kanilang pagiging power bank. Charot! So, yun. Anyway, good luck. Sana makakuha pa sila ng madaming, madaming, madaming corona. Yon! Naluloka ako sa kanila. At para naman sa sumunod natin, chika, bagong corona sa Miss Grand Thailand. Ayan nga. So, ini-reveal na ang Star is Born. Ayun. Nakakaloka. Talagang Star is Born. Ay, nako. So, ang bongga ng corona. Gusto ko yung corona. Actually, kagabi, nakita ko yung corona nung Miss Grand, saka nung Miss Globe. Tinititigan ko. Sabi ko, ay, ang ganda ng corona ng ano, ng Grand. Sobrang maganda talaga siya. Tapos, ang ganda din ng Miss Grand. <laughs> Charot. Nakakatawa. So, iba talaga yung corona ng Miss Grand. Anyway, so good luck sa magiging bagong Miss Grand Thailand and I hope manalo na sila ng international, di ba? So nakakaloka. At ito ang para sa sumunod natin, chika. Nagsama sa iisang event, Miss Globe Queen at saka Miss Grand Queen. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan ay napakabongga. So yun nga, nakita ko nga sila kagabi na magkasama, nag-uusap, at ayan nga, napicturan pa natin ng bonggang-bongga. At ang nakakatuwa dito, nakita mo talaga sila na magkasama. So, sino ang mas maganda? Actually kasi ito kasi si Diana Moreno, kapag nilapitan mo siya, si Miss Globe, talagang maganda talaga siya. Sobrang iba talaga yung beauty na meron siya. Very Miss Globe. Ganon. Kaya lang kasi ang Miss Grand kasi syempre teritoryo nila to. Tapos ang ganda-ganda ni ano kagabi, ni Rachel. So sabi ko, iba talaga yung beauty ng Miss Grand. Saka ang tangkad pala talaga ni Rachel, no? Kasi last time na nagkita kami, nakaupo ako noon, parang hindi naman siya ganun katangkad. <laughs> Pero kagabi, parang ang tangkad-tangkad niya kaysa siguro gawa nga nung heels, di ba? At ayun, nakakatuwa kasi at least, di ba, may mga ganitong event na nagkakasama ang mga reyna to reyna. Kaya nandito ang Miss Globe sa event ng Miss Grand dahil pinopromote nga ang Globe. Kasi nga, di ba, isa sa mga corona kasi sa Sa Miss Grand Thailand ay kokoronahan dyan yung magiging representative nila ngayong taon na to sa Miss Globe. Kaya ayun. <laughs> So, after daw niya dito sa Thailand, pupunta sila ng Vietnam. After ng Vietnam, pupunta sila sa Philippines. Ah, di ba? Kaya abangan ninyo yan. Baka pag pumunta siya sa Philippines, ayun na. Sa Binibining Pilipinas na. Ah, so, yan. I'm so excited. Kayo ba, excited ba kayo? So, si Christine Ann Perez excited dyan. At ito ang sumunod natin, chika. Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa press con o welcome ceremony ng mga kandidata dito sa Miss Grand Thailand? Siyempre, nandyan ako kagabi at bidang-bida ako dyan kagabi. Sobrang panalo. Diyos ko, yung hindi pa nagsisimula yung show, yung entablado nila, yung nakita ko, sabi ko, wow, ang ganda. Ang winner talaga. So, sobrang natuwa ako kasi nga, sobrang panalo talaga yung entablado nila, yung lightings, ay nako, grabe. Akala mo coronation night na, pwede na mag-coronation night kagabi. Pero ito ay isang simpleng ceremony pa lang, kaya sabi ko, kakaloka talaga ang Miss Grand, no? Pero in fairness sa Miss Grand, ha, talagang kabog kong kabog. Ay, nako, naloka ako at tumbling ako dyan. Kaya sabi ko, ay winner to. Sobrang nakakatuwa kasi ewan ko kung kayang pantayan ng Miss Grand Philippines yung mga pinaggagawa ng Miss Grand Thailand. Iba kasi talaga si Mr. Nawat magpa-pageant, as in talagang winner. And I hope sana ganito din yung mga pageant natin kung paano ipakilala yung mga girls at paghandaan ng bonggang-bongga ang stage. Pero in fairness naman sa Miss Universe Philippines, maganda naman yung pageant, ay yung ano nila, press con nila, no, ngayong taon na to. Kaya lang medyo madilim lang yung nakikita natin kasi nga contrast yung ilaw, yung LCD. Pero kung ayan ay napag-aralan ng husto tapos lalabas talaga yung lighting nila ng bonggang-bongga, mas makikita mo yung girls. Hindi katulad doon sa Miss Grand na, alam mo yun, kapag tinutukan talaga ng ilaw yung girls, ay nako, ang liwanag, sobrang lalo silang gumaganda, <laughs> nakakaloka. Eh, hindi naman sila ganun kaganda kapag yung light, yung ilaw lang ay normal. Pero iba talaga yung ilaw sa pageant, no? Pag tinutukan ka na, as in doble yung magiging glow mo. Lalabas yung ganda, tapos pag na-make-upan ka, mas parang mas nakikita sa'yo yung ganda. So ako talaga para sa akin ha, kagabi na-realize ko, napaka-importante talaga na maganda talaga siya sa screen, sa VTR at saka sa photos. Kasi kagabi si Mr. Nawat doon talaga siya tumitingin sa VTR, titingnan niya yung detalye talaga ng girls ko. Ito ba ay maganda talaga? At alam mo yon, kasi oo nga naman eh kapag naging commercial model ka or kinuha ka ng mga sponsor para maging model ng products nila, so syempre lalabas ka sa screen at doon sila kumikita, doon sila nagkakaroon ng malaking pera, di ba? Kaya sabi ko, ay nakakaloka.
Ayun, ganon. Kaya sabi ko, maganda ka kailangan talaga sa screen. Kahit hindi ka ganun kakabog talaga sa in person. Pero syempre, kung maganda ka sa screen, maganda ka sa person. <laughs> So, yun. Ibig ko sabihin, iba pa rin talaga kapag yung ano, binTR ka, kailangan talaga complete package talaga yung beauty mo. Ganon! Kaya good luck sa mga kandidata dyan. So yun, so kailangan din tama din yung payat mo, tama din yung katawan mo. Kaya nga naisip ko kagabi, kung si Michelle Dee ba ang lalaban ng Miss Grand, gaano ba talaga kaganda si Michelle Dee para ipanalo ni Mr. Nawat? Kasi dito ako natatakot kasi baka mamaya maging runners-up lang. Swerte talaga ni Michelle Dee kapag siya ang nanalo or binigay talaga ni Mr. Nawat sa Pilipinas yung corona. Pero dapat talaga maganda eh. Kasi pag tinitignan niya kasi talaga yung mga girls sa monitor, yun, ayun talaga dun kailangan sabihin talaga ni Mr. Nawat, wow, she's beautiful. As in talaga tinititigan niya. Halimbawa, nakita niya yung girls dito sa floor, oh, maganda siya. Tapos titignan niya sa monitor, tapos iba yung itsura, hindi niya na masyado pinapanood. Ganon. So, ganon. Dapat kailangan maganda ka talaga. Tingnan niyo naman si Miss Grand nung rumampa, di ba? Diyos ko, nakakaloka. At ayun nga, nagsama nga si Miss Globe at saka si Miss Grand kagabi, yung queen na to. Diyos ko, naloka ako sa kanila. Ang ganda talaga nila sa monitor. Sobrang grabe. Lalo na si Miss Grand, di ba? Opening ano pa nga lang. Si Miss Grand talagang pak, rampa kung rampa. Sabi ko, Diyosa ng babaeng to. At nakakatuwa in fairness. So, yon! Kaya good luck. Good luck sa mga naglalaban-laban dyan. Feeling ko, ang malakas dyan si Phuket at saka si Bangkok at saka si Khon Kaen. Yon, silang tatlo. At para naman sa sumunod natin, chika, Miss Universe Philippines, Mama Sam, tingin mo, dark horse candidates kaya ang magiging eksena ni Malay Aklan na si Taylor Marie de la Luna? Yes, napansin siya noong ba sila ng headshot, di ba? Yung mga kandidata. At nakita naman natin na isa siya sa mga maganda talaga doon. In fairness, maganda talaga. At medyo parang, alam mo yun, kung magaling talaga siya umeksena, pwedeng maging dark horse candidates. But depende. Depende sa galaw, depende sa ano. Pero kung ganda, individual, maganda siya. Hindi ko lang alam pag dinikit na siya sa madami kung lulutang ba yung ganda niya. And good luck! At ito ang sumunod natin, chika. Si Veena. Sure na sure na kaya siya ang makakakuha ng corona ng Miss Universe Thailand? Well, naloka ako sa kanya kagabi kasi habang ginaganap yung press con ng Miss Grand, ang lola mo umeksena dun sa labas, biglang sumulpot. At ayun, tumayo doon sa may ano, <laughs> nakakaloka, doon siya umeksena ng bonggang-bongga. Siyempre, yung mga tao na baliw-baliw sa kanya.
Ang masasabi ko, nakita niyo naman yung picture, ayan yung totoong itsura niya. Hindi ko na kasi yan inedit, hindi ko na inano. Ayan talaga. Tatlong kuha namin na ganyan ang itsura niya. So, nakausap ko din siya kagabi. Sabi ko sa kanya, congratulations and I hope this is it na. So, as in talaga nandoon sa puso niya na gusto niya talaga. At kahit pa sabihin mo na, alam mo yon na pinagtatrabaho na siya ngayon pa lang, kahit kandidata pa lang siya, naka 10 million na nga ang lola mo sa pagbebenta, tuloy-tuloy lang siya. Yung alam mo yon na parang naaawa ako sa kanya sa kabilang banda kasi nga parang feeling ko, kailangan ba dumaan sa ganito munang pagsubok bago ma-prove na pwede siyang ipanalo? Tapos paano kung may mas magaling? Pero nakikita ko naman this time, parang kanya na to. Sure yon kasi ayun nga, nagtatrabaho siya, pinoprove niya sa lahat na gustong-gusto niya talagang makuha. So minsan nafe-feel ko sa kanya, parang masyadong desperado yung dating kasi parang dahil lang sa gusto niyang manalo ng Miss Universe Thailand at maibigay sa kanya yung title na yan, may mapatunayan lang siya na kaya niya. Alam mo yon, yung parang gagawin niya yung lahat kahit pa magbuhat siguro siya ng kalabaw. So yun, so nakakaloka. Anyway, good luck na lang sa kanya and wish all the best para kay, syempre, kay Veena Singh. Ako, naluloka talaga ako sa mga eksena niya, pero laban lang. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ba ninyo, o aarangkada kaya si Veena ng bonggang-bongga sa Miss Universe? Or may niluluto kaya sila ng bonggang-bongga para sa corona ng Thailand? So, i-comment <laughs> below ninyo yan kung ano naman ang reaction ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!